Ito mga super pogi, meron tayong uh, munting kaalaman dito sa may panel nito. Ito ay Shantui. Shantui three three seventy-five. Ayan. Ito yung diesel. Ayan, full niya, one hundred. Tapos ito yung makina kung nag-iinit. Kaya dapat ay pumapatak lang siya ng eighty. Yan, pag nag ninety, nag-iinit na yon. Pagka ninety. O kaya o one hundred, eh, huminto ka na. Pag kasi ito, nag-iinit na to, yung kanya, yung yung hydraulic niya, medyo mabagal na rin yung kanya, yung takbo niya. Parang tamad, ganun. Ito, pagong. Ayan yung pagong. Tapos yung R P M niya, gusto mo ng kuwan, automatic, ilalagay mo lang dito yung R P M automatic niya. Yan, pagka wala ka nakitang R P M dyan, ibig sabihin, pag nagtatrabaho ka, pag nahinto ka, yung makina niya, kuwan pa rin, ah, malakas pa rin ang kuwan, R P M niya. Pero pagka meron siyang nakadrawing na ganyan, yan, yan, yan. Pag huminto ka sa trabaho, mga pag huminto ka sandali, yung makina niya magmi-minor. Yan. Mas maganda nakalagay yan. Kasi kung tatanggalin mo yan, pindutin mo yung number two, kaya kuneho, ah, pag, ah, kwanto, ah, rabbit, rabbit, ayan. Ibig sabihin, malakas ang travel niya, mabilis. Pag pagong, o yun yung mabagal. Ayan, yun natin number three. three. Ayan natin kung kung siya, mawala ito. Yan, nawala. Lumakas yung makina. Yan, nananatili siyang malakas pagka ganun. Yung R P M niya. Ayan, mananatiling malakas yan. Hindi siya, hindi siya magmiminor. Kaya lalagyan natin para pag huminto tayo, nagmiminor siya, pindutin natin yung F three. Ayan. Yan. Nagmiminor yan. Yun, nagminor na siya. Nag-automatic siya. Mga kasuperpogi. Okay. Yung ilaw niya, nandito lang din. Ah, pindutin mo yung ilaw. Yung may panto, may camera nga pala sa likod to. Pindutin mo lang yung tapat ng camera. Ito. Yan. Camera sa likod. Yan. Tapos, kung ayaw mo nang may camera, pindot ka lang ulit. Tapos, pipindot mo yung F six. Makikita mo yung mga ilaw dyan. Yan. Wiper. Ito, yung wiper. Tapos yung ilaw, yung dalawa, pindutin mo lang yung tapat. Yan. Yan, magsisindi tayo yung camera. Camera ulit. Yan. Para kung may gipitan sa likod, makikita mo siya. Yan, okay. Yan yung kanya, yung normal niya na kwan, background. Okay.